Armed Forces doon na ng U S at Philippine Armed Forces na nandun sa paligid?
Sir, yung activity po ng ng Chinese Coast Guard doon, yun po yung illegal. Yung pong presence ng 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 U S military at saka ng, ng Coast Guard and Philippine military doon sa exclusive economic zone natin is within our right po. Ah, meron po tayong M D T with the America.
Hindi, wala pong question doon, Chairman. Wala pong question doon kung sino yung illegal doon.
Wala po, wala
O ano, ang sinasabi po natin sa act of war.
wala naman.
Hindi po ba yon parang tayo, eh, halimbawa, eh, ang itinapat sa atin ay civilian lang, ang ta- tinapat natin ay armed forces na. Hindi ba po yun uh, parang na one step forward tayo?
Ah, Mister Chair, hindi naman po, sir. Kasi ah, yung yung meron naman pong klarong definition ng act of war.
Mm.
At saka kung titignan natin, sir, yung yung Chinese co-
Mm. Ano po ba yung klaro sa inyong act of war? Pati ba paliwanag niyo sa amin?
ah, armed attack po yung ano, as defined po ng ng ano ng Article fifty-one po ng United Nations.
Oh.
Klaro po yung definition.
Eh di ba civilian ho yun? Civilian ng Coast Guard.
Sa organisasyon
Umaaligid-aligid yung armed forces.
sa organisasyon po ng ng ng, ng uh, P L A Navy, yung Coast Guard po is under po ng ano ng P L A po yon, pati po yung mga Chinese militia vessel. So technically speaking po, hindi po civilian yung yung nature ng Chinese Coast Guard na nandun. So
Sa, sa international law, ang Coast Guard ay civilian in nature, sir.
pero acknowledge po ng lahat na under sila po sa organization.
Huwag natin ibahin ang international law, sir. Ang Coast Guard ay civilian in nature. Pulis nga lang yan eh. Pulis ng karagatan.
Yung yung sa atin po yon, pero yung sa China,
Eh, ba't sa kanila ho, hindi yung pulis karagatan? Coast Guard, sinasabi po ba natin, sir, na ang Coast Guard ng China ay hindi civilian in nature?
kung tit-
Tutunayan ko po yun dahil ako hindi naman ako Coast Guard. Hindi din naman ako, civilian lang ako, pero nakapagdala ako ng supply doon sa Ayungin. Opo, eh yun lamang po. Kailangan lang po nating linawin talaga kung bakit may Amerikano doon. Yun lang po ang na, na gusto kong linawin talaga, bakit handa na ba tayo doon sa usapin na naglagay na, pumayag na tayo, eh, paano kung nagpalipad din ngayon ng <laughs> dayuhan doon ng eroplano din nila? Ano po kayang reaksyon natin, Chairman? Ano po ang magiging reaksyon natin kapag ka sila naman ang nagpalipad na doon, nagpaliparan na sila doon?
Mister Chair?
Di ta- tayo na po naipit sa gitna. Yun lamang po, yun lamang po, Chairman. Kasi kung, kung tayo lang po, kaya natin, sir. Kayang-kaya po natin. Nandun ako eh. Nakita ko, sir eh. Kasama ko kayo. Nakapag-deliver ako <laughs> ng supply doon. Yun lamang po. Maraming salamat po, Chairman.